So lalagyan ng flat bar na pag ganon para yung pagkakapitan po ng ating oh, ganyan, okay na yan. Kaya namang anuhin, remedyohin ni Esong yan. Oh, dami na namang trabaho ni Esong. Ayos yan, kanya. <laughs> Ay, hindi nyo din gaanong linapit yun? Okay na yan? Ah. Ayan na po yung ating mga itlog na naman. Tapos dadagdagan na naman natin ng 11 pieces. Ayan. Overnight. Uy, yan mga ka-farmers, sa magandang buhay. Off si Junjun doon sa ano. Dahil may isisingit na trabaho. Si John Love, ayan, may isisingit na trabaho dito. Ayun, mag-aano po siya, magkakakabit ng bubong kasi si Bebe, nakabili na pala kami kahapon. Si Bebe gusto pong mabubungan yan dahil yung, yun nga, yung tiles ay puro ipaut. <laughs> Ay, hindi mo naman pwedeng anuhin yung ibon, di ba, siyempre. Tayo na lang mag-adjust. Medyo nakatilt naman ng kaunti yan. So, ayun, silicone na lang yung didikitan doon. Nakabili kami sa Wilcon kahapon. UPVC ang ginamit namin. Hopefully ay magtagal naman. Maganda, kulay green. Kakulay ng wall na yan. Babagay naman siya. Ang galing to si Jomar. Runner ni Papa Yam ito eh. Mamaya at maya may pinapabili eh. Ano naman to? Ah, yung mga gamit ni Rizal. Hindi na ako pumunta ng... Ah, Sabado pa darating? Ay, nagpabili ako ng Bicol, wala.
Na, papuntahan ni Kabeli.
Ha?
Kabeli. Pag ano daw po, papaset ka dito.
Sino?
Kabeli.
Ah.
Sabay ko to. Gusto daw po maligo doon. Pwede.
Ah. Ayos yun. Ihanda ang cooler. <laughs> Lusubin si Kabeli. Ayan, nag-i-invite po. Chef A talaga. Tropa eh.
Meron mo araw ti mano lulok suka.
Ayan oh, ready na yung gagawin ni Dex na mga frames po ng aming pigeon loft, yung mga pintuan. So ayan. Ayan, sa mga hindi pa po nakakaalam pero Yan, napapanood naman po nila. Nakahiwalay lang tayo ng channel kasi nga para separate na po yung pigeon ano natin, vlog. So, ayun, naandoon sa Pigeon Aka Farmer's Loft. Ayan. Paganda na ng paganda. Ayan.
Nabasa ko.
Ayun. Ang kapal niyan, isa na lang, ano.
Apo, isa na lang.
Kabagay, maano naman eh. So, at least nakatabas na ata.
Mga uno po eh.
Ito, yun na rin to, no? Ayun, ito, nasa na ba yun? Nakita ko kahapon na. It's not here. Ayun, ito. Ayan. Tapos, ayun. Bebe, busy. Linis lang linis ng linis. Si Ponpon po ay masigla na. Ayan. Sobra ng sigla. Pony! Pony! Oh. <laughs> Kumain na din po yan. Kumain na. Si Maxi naman ang matamlay ngayon. Yan talaga. Ayun. So ayun kasi tinutulugan ng ibon ito dito. Doon sa taas. So yung ipot. Tapos dito ata meron din natutulog yan sa canopy. So yung ipot, ayun oh, meron nga sa ano eh, sa bintana. Oh, bagsak lahat dito. Ay mga puti-puti po na yan. Puro ipot yan. Kaya hindi pwedeng lagyan to ng polycarbonate dahil makikita mo din sa itaas yung ipot. Kailangan talaga ay colored. So lalagyan ng flat bar na pag ganon para yung pagkakapitan po ng ating oh, ganyan. Okay na yan. Kaya namang ano, remedyo hinesong yan. Oh, dami na namang trabaho ni Esong. Ayos yan, kanya. <laughs> Ayun oh. Titistis sila. Ba, tibay, talim ah. Bago. Talim na. Talim. No? Astig. Lagpas mo yung daliri mo.
Na, kuya.
Ha?
<laughs> Hindi ko na.
<laughs> Bagong-bago, talim ano? <coughs> Talim ha? Oh. Malakas. Dati nahihirapan pa kami. Puli. Sa puli pala ang problema. Asan ba? Bagong-bago, talim.
Ito ng husky. Medyo mabigat din ha. Metro. Puputol to, hindi aabot na 8 feet ano. Ah, yung ano, yung isang sliding kompleto. Pero yung doon sa ano, hindi.
Ano kuya, yung pang 8 feet.
Yung pang 8 feet, oo. Alanganin ano, konti na lang.
Bale ano kuya, dudugtong na lang po.
Magdudugtong, oo.
Bale yung mga dugtong ngayon kuya. Mga pang 4 feet kuya.
Oo. Dugtong. Pero yung literal na pinto, kaya. Kasi ang haba nyo, 6'5 lang eh. 6 feet 5 inches. Kaya, kaya. Mabigat din pala ang teakwood, ano?
Wala nga.
Una, sanay lang ako sa palochina. <laughs> Ang gaan kasi ng palochina, no? Ang mahal nga sa Wilco ng palochina. Isang gano'n, 400, oo. Mahal.
66.5.
Pero meron sila mga solid, may sila solid dyan kuya. Ilan lang, mga pulot yun.
136.
Sabi ko nga, ang mahal sa Wilco na. Parang ano din, parang galing din sa paleta eh.
66.5.
May mga pinagpakuan din eh.
Kaya naning 133.
Pinaganda lang talaga. Ayan.
Oh. Si
Huli pa rin.
Bagyan mo.
Nasa sa atin na yung puputulin kasi 10 feet ang ano, yung bubong, nasa 8 feet tsaka 10 feet ang pagpipilian. More than ano yung lalagpas to eh. Lalagpas yung ano. Okay lang yan. Oh.
Papa, ginawa ko na lahat ng homework ko para wala na ako gagawin.
Oh. Very. Wala ka ng problema. Oh, very good.
Hindi.
Galing, magaling. Mga kalapati natin, no?
Plus 5 pa nun.
Mga kalapati natin lumalayo ngayon. Ayun, no? Ayun, no? Tanya mga ka-farmer, ayun. Oh, ayun. Ayun na sila. Mm. Oh, ang lupit, oh. Layo. Ayun, tumawid ng ano. Tumawid ng bundok. Patay tayo. Oh. Tumawid ng bundok yung ating mga kalapati. Doon lang, masaya ka na. Makita mo na nag explore sila tapos babalikan ka, mga ka-farmer. Kaya ako na ano, na-hook. <laughs> Kaya ako'y na-hook sa kalapate. Stress reliever. At the same time ay ano mo na din. Parang yun na yung ano natin dito sa farm. Parang yung iba naman eh manok panabong ang ano. Ako naman eh at least diba. Pagkain lang ang gastos natin dyan. Di naman yan sinusugal. So ayun. Hawakan mo, napapalipad mo. Hintayin natin, no? Di na hindi pa bumalik, ha. Dumiretso doon, no? Galing. Galing, galing. Ayun, at least nagamit yung mga teakwood na yan. Tapos, nag-order na rin pala ako. Ah, inabot din ng 10,500. 250 meters na kuryente. Para naman mailipat na natin yan. Diyan. Ayun. Lilinya na tayo dito. Imbis na i-welding, i-ano na lang ni John John. I-screw. Black screw. Kaya?
Ano lang
Ah, marker pa lang ano? Marker pa lang, marker. Marker, marker. Yun, no?
Lalayan mo yung kantela mo.
Sanay na sanay nang umapak si John John, ano?
Sanay din mahulog.
<laughs> Sanay mahulog. Ingat ka, tayo ay ano, walang tubig dyan. <laughs>
Hindi naman siguro malulog. Sasabit muna ako dito bago ako malulog. Malaglag.
Bagay.
Maraming pagkakalawitan eh.
Tibay din ang tubular na ito, ah. Bagay, nakapasok nga pala yan doon.
Talagang ano ah. At least malilinis na natin tong ano. Tingnan nyo, ngayong open, yung ano, lumot. Grabe, ayan oh. Oo. Ayan. Tatanggalin natin yan. Bilis lang naman linisin yan. Oh. Doon nga sa second floor, taas ng garahe. Paano kaya natin bububungan yun? Yung taas ng garahe.
Nandito mo wala?
O yun doon sa ano. Gusto ko mabubungan yun eh.
Malinaw na bubong din, oh.
Hindi, wag na. Mga dumihin lang.
Paano yun, kuya?
Gusto ko nga ano na lang, yung ano na din lang. Long span.
Ano yun?
Kuryente.
Kaya pa ini eh.
<laughs>
Huli ka pa.
Nagulat pa. <laughs> Di maipit eh.
Oh, bisa.
Kali kaya tanggalin mo.
Kaya pa, kasi tututok.
Bakya.
Bumabalik eh. Iyo. Bira. Para saan yun?
Yeah.
Pang ano lang? Parang suporta lang?
Pang guide.
Ah, guide lang. Ano, welding na lang, hindi na ano?
Trabaho yung
Ha?
Trabaho yung lastro.
Trabaho.
Ah.
Ito niya.
Bagay kung sa ibabaw lang naman, hindi naman makikita, no?
Matago naman.
Tsaka magre-retouch pa rin si Esong dyan.
Yung mga
Yung bakal, di ba? Para maganda-ganda naman tingnan. Ah, kaya pala nag-welding na eh.
ay mo. Sabi niya.
Oh, lilinisin yan. Lumot. Pinasok ng tubig. Spot-spot lang.
Ako kuno rin niya ron eh.
Pag ano na yata yung
UPVC yan eh. Nasa 1.7 din isang piraso.
Kanina pa na yung planer ni Dex ah. Ang lupit ah. Ah, yan yung piniplaner mo?
Opo, kuya. Para sa mga ano ko, mga gamit ng...
Ha? Ano to? Ah, mahogany to, no?
Apo. Pinasama na ng lola ko. Tingnan natin.
Meron pala dito. Sabi ko kay Dex, ipunin. Saan na ba yun? Pwede kaya sa kalapate yon? Pugad. Ito, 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 ito. Parang ano niya, yung pinag... Ito, parang maganda. Oh. Pwede kaya yon? Kusot. Hindi din pala uobra talaga yung ano. Dapat iba black screw nila. Bagay, hindi naman pala na ano, hindi naman kita eh. Biglang luwag oh. <laughs> Ang laki ng ilinuwag. Marami na bawas sa duhat. Ganon din sa mangga. Ayan, iwan muna natin yung trabaho sa baba at singit lang natin to. Tayo po ay magpapakain ng maaga. Rambo ay may sakit. Oh. Lalagnat daw. Buti na lang walang <laughs> antay order. <laughs> Bagay, andyan naman maraming backup ano. Tapos ayan, ubos na yung ating calcium na binibigay. Okay na yan. Kain na sila. At tayo'y mag-harvest. Hindi ko pa tinitingnan kung ilang... Ayun, mukhang lalabas pa lang ha. Ilan yung itlog ngayon? Kasi kahapon, naka 15 na ata ba? O parang ganon, 15. Tama yung aking memory. 15. So ayan, meron ng isa. Tingin-tingin lang. Sige lang. Andito na naman to si Boy Limlim. Ano ito? Ito po ay naglilimlim sa wala. Kasi alam niya naman na wala naman ng ano. So, okay lang yan. Medyo baliw na.
Oo. Dinukot ang isa. Ayan, tatlo. Ay, wala. Apat. Kahapon marami ah. Lima, anim. Konti lang ngayon. Konti lang ngayon. Anim. Ano? Hirap to. Baka mamaya ilalabas pa lang yung itlog, ano? Mamaya maglalabas pa lang to ng itlog ah. Oh, sige. Mamaya umiiri pa lang ito. Pero normally naman yan na ang manok nangingitlog ng 8 o'clock hanggang tanghali. Paghapon, meron pa rin naman nangingitlog. So lima to plus anim. So meron tayong 11. 11. Okay, 11. Kunin ko na yan mga farmer. Okay. Meron tayong 11 na itlog. Okay na okay na yan. Nasa 30 plus na agad. Marami tayong maipapa-incubate sa Friday. Grabe. <laughs> So, ayun po. Tapos ang ano nito, gabi pa lang ilalabas na. Kasi magmo-moist pa yan mga farmer. So, makuha niya yung room temperature. Gabi pa lang ilalabas na. Ayusin ko na yan sa tray. Tapos bandang tanghali, dadalhin ko na sa nag-i-incubator. Pero pagka okay na siguro, subukan ulit natin ang swerte. Ayoko din naman kasing magpa-incubator sana, no? Maganda rin yung sila talaga maglilimlim. Pero parang napansin ko, syempre mas mabilis po ang itlog, pangingitlog nila pagka walang nililimliman, syempre. So, ayun. Tingnan na lang natin. Mukhang marami tayo pagka naparami natin. Dito, ayan oh, diyan tayo magmamanok. So yan, diyan sila gagala. Malaki-laki, at least makokontrol nila yung damo dyan. Darag, ililipat natin dyan. Oh, ayun po ang ating plano. Laki oh. Wow. Yan, tingnan natin yung tinatrabaho ni na Junjun. Dahil ako po ay tatakbo ng pandi. Bibili ng plywood kasi yung plywood ay napakamahal dito. Eh, kung bibili ako ng 20 pieces, 20 times, sabihin mo na ang difference ay 400. Oh, can you imagine? 400, 8,000. Ang laki, ilang feeds na din yun. So, sayang din. Eh, 300 lang. May damage na kaunti. Pwede na.
Bumili tayo ng 20 pieces lang siguro. Pinupush ako ni ano eh. <laughs> Jericho. Ah, sir, magkakabusan. <laughs> Sabi ko hindi, hanggang ano lang tayo. 20, lalaki ng kalamatis natin ah. Yung mga naghihinog-hinog na. So ayun oh. Kailangan madiligan to ah. Ayun, yung umaga umulan ng kaunti. Ngayon talaga ang kamatis. Mabilis po yan mamatay. So yun, ang dami na nating itlog. Grabe, ang pakita ko lang mga ka-farmer. Ayan na po yung ating mga itlog na naman. Tapos dadagdagan na naman natin ng 11 pieces. Ayan. Overnight. Okay, gabi pa lang, ilalabas na natin yan. Para oh, hindi na siya masyado malamig. Alright. Meron pa tayong 2 araw ang pangongolekta. Ayan. Ang palaban ah. Mamimingwit ka ba?
Hindi kuya.
Na?
Lalagay ko dyan ah.
<laughs>
Tulbag na yan tayo eh.
Ayun na oh. Oh, bukas pa to. Bagay pag nailatag na, okay na yan. Ay, hindi nyo din gaanong linapit yun? Okay na yan? Ah. Konti lang pala eh. No? Konti lang. Kung anong panahon na. Shear line. Sana umulan ng malakas. Kaya lang yung plywood pala, bibili ako ah. Huwag lang abutin sa daan. <laughs> Mamayang gabi na. Mas maganda.
Yun, no? Ito na yung mga naputol ni Dex, oh. Ang dami na. Ilan ba papayam na pinto po ang gagawin natin? Marami-rami, no?
Ito, saka anim yung sa ano.
Meron pa dito sa may labas na yung ini-slide din.
Ah, meron pa palang
Dalawa. Lapad-lapad yan. Ayan mga ka-farmer, bago tayo magtapos, sana ay matapos nila ngayon to. Pero mukhang ayan pala, nag-ano na sila ng ano, no, yung tansi nila. Inaano na nila para pagka nag text screw ay, kasi yung linya lang ng ano, yung pagkakapitan pala, yung flat bar, ano. Ayan, kailangan nila yan. Tapos, gusto ko palang batiin, ayan. Si Ka-Farmer Joe and LC Aragon from Sydney, Australia. Ayan. Yan, marami pong salamat. See you soon! <laughs> Pag-uwi niya daw po siguro. So, ayan, maraming marami pong salamat. At ayan na po ang ating pigeon loft. Habang, ayan oh, paganda na po ng paganda, mga ka-farmer, ayan. Oh. Sana naman ay kahit papaano makapagpa-uwi tayo ng ibon. Ano lang, makapag-clock lang tayo ng pagudpud or ano, no? Ako, saya siguro niyan. So, ayun, sikap lang tayo, syempre. Training at pag-aralan na maigi. At tayo naman nagpapasalamat ng marami sa mga tropa natin na nagbibigay ng mga tips. Ayan. So, ayan mga ka-farmer, maraming salamat at magandang buhay.